Nakakalungkot. <laughs> Uuwi na tayo. Uuwi na si Pinboy. Maulang hapon mga Pinboy. Sabado wala tayong pasok. Tuloy tayo mga pasyal-pasyal. Kaya ang gagawin ko, dahil naiinip ako sa kwarto, pupunta tayo dun sa Mount Ford Park or lakad-lakad lang tayo dito sa Weymouth Road. Mula umaga hanggang ngayon, hindi maganda yung panahon. Nandito tayo sa Weymouth Road, Manurewa, Auckland, New Zealand. Day off pa rin natin ngayon Sabado. At papasok na tayo bukas. Linggo, pang umaga tayo 8 to 4:30. Pero eto, dahil naiinip nga ako, lakad-lakad tayo dito. Punta tayo dito sa Mount Ford Park. Kailangan ko tumawid. Tatawid tayo. Hindi na ako nagdala ng sasakyan dahil malapit lang naman. Tatawid tayo mga kapinboy. Tatawid tayo. Let's go. Let's see, let's see. O, diba? Ayos. Ang lamig ngayon. Mainit sa batok. Maambon-ambon. <laughs> Hindi na ako nagdala ng payong. Tama na to sombrero. Nakakainip talaga sa bahay. At nakakalungkot. Lalo na pagka ganito yung panahon. Lalo na solo flight tayo dito sa New Zealand. Nakakalungkot. <laughs> Isa pang nakakalungkot, yung extension. Wala pa rin balita dun sa 2-year extension. Sana naman mabalitaan na kami ng HR namin. Approve na sana yung aming extension na 2 taon. Pero magkaganon pa man, pagdating ng March 2026 next year, uuwian na to. <laughs> Uuwi na tayo. Uuwi na si Pinboy. Sa Pinas na lang tayo maghanap buhay. Magano na lang tayo doon. Magtinda-tinda na lang tayo doon. Bahala na kung anong maitinda natin doon. Basta kailangan nating maghanap buhay para sa pamilya pa rin. Sana may good news na ma-extend tayo ng 2 years. Dahil kung hindi, yun talaga ang gagawin ko. Uuwi na tayo ng Pinas. At doon na tayo maghahanap buhay. Mga kapinboy. Ayun o. Walang tao. <laughs> Walang tao. Walang mga tao. Hindi, sige. Diretso lang tayo doon mga kapinboy.
Yun nga yung iniisip ko, yung extension namin. Tapos pag sakaling na extension naman, ang iisipin ko naman, ang pag-apply ng residency rito. Ang hirap mag-apply ng resident visa rito. Paano mag-apply ng residency rito? Napakataas ng qualification nila. Kailangan yata 43 per hour ang sweldo mo para ikaw ay makapag-apply ng residency. At kailangan din ay bachelor's degree ka para ikaw ay makapag-apply ng residency. Ay mga kapinboy, hindi ko talaga alam kung makapag-apply tayo ng ganun. Bahala na si Lord sa atin. At ayun, may nagbabike eh, tinitingnan ako eh. Wala naman akong ginagawang masama. Lalakad lang naman ito, hawak ko yung camera. Hindi ko naman siya kinukuhaan. Ayun, nakatingin pa rin sa akin. Ayun, yung nagbabike na may balot sa mukha. Mata lang yung kita. Ayan, dito tayo sa Mountfort Park. Bahala ka dyan. Siguro nagugulat siya bakit may dala-dala akong tripod. Ayun, walang tao dito sa Mountfort Park. Yun nga mga kapinboy, ang hirap pala talaga mag-residency rito. Mataas ang qualification. Swerte pag na-resident ka rito. Pero hindi natin inaasahan yun. Unang-una, asikasuhin ko muna yung extension ko. Siguro pag na-extend na tayo, tsaka ko na problemahin yan. Yun nga, napag-uusapan lang na hindi talaga madali yung pag-apply ng residency rito. Talagang matagal at medyo mataas ang standard nila mga kapinboy. Eh, ganun talaga. Walang madali. Tiyaga-tiyaga lang. Yun nga iniisip ko dahil hindi naman ako nakatapos ng 4-year course. Hindi ako bachelor degree. 2 years course lang yung natapos ko. Associate Computer Science. Nag-aaral ako ngayon online pero hindi ko alam kung makakatulong yon sa pag-apply ko ng residency rito. May nagsasabi na parang malabo, parang hindi pwede yung ganun. Dapat sa Pinas mo natapos yung bachelor degree mo, hindi dito sa New Zealand.
So hindi ko alam ha, wala akong masyadong knowledge sa ganyan. Kung may makakapagturo at may makakapag-comment dyan na ano bang magandang gawin, ano bang mga magandang paraan, anong magandang diskarte para ma-qualify tayo. At isa pa, nakita ko yung post nung kilalang immigration advisor dito. Isang Pilipinong abogado rito sa New Zealand. May post nga siya na tungkol dun sa mga low skilled, mid skilled, na yung mga low skilled talaga parang 3 years lang talaga maximum. Tapos uwian na. Yung mga mid-skilled na kagaya namin, level 3, eh 5 years maximum. Eh, yung trabaho wala pa naman sa green list yun, kaya sana ma-extend pa tayo ng 2 taon. Pero yun nga, hindi pa natin sigurado. Mga kapinboy, nandito ako. Mga kapinboy, oh. Tahimik ang Mountford Park ngayon. Ihaharap natin na. Tahimik. Ay mga kapinboy, kung sakasakali mang tayo ay mapauwi na next year at hindi na tayo ma-extend, eh talaga namang napakasaya ng experience ko dito sa New Zealand. Marami akong natutunan at na-experience ko rin kasi pangarap ko talaga makarating sa ganitong bansa. New Zealand, Australia, Canada. Ayan, isa sa mga pangarap kong puntahan niya na natupad dito sa New Zealand. Nung nasa Saudi ako, pinapangarap ko na makarating ako dito, makapagtrabaho. Nangyari naman mga kapinboy. Ayan, pinagdasal ko rin talaga to na makapagtrabaho sa gusto kong bansa gaya na itong New Zealand. Ay nako mga kapinboy, kung sakasakaling mapauwi tayo next year or sa 2028, siguro maghahanap buhay pa rin tayo mga kapinboy. Hindi pa rin tayo titigil maghanap buhay dahil nag-aaral pa yung dalawa ko. Kailangan mapatapos ko muna yung dalawa. Kasi grade 11 tsaka first year pa nga lang, magsa second year si Abby, second year college. So kailangan tuloy-tuloy pa rin ang hanap buhay, kailangan magtrabaho pa rin. Saan man tayo mapunta mga kapinboy. Nakakalungkot kasi kumbaga nakasanayan mo na rin dito, bagamat minsan ay talagang inaabutan ako ng homesick dito talaga. Iba rin talaga pagkasama mo pamilya mo rito. Pero kung solo flight ka rito namumuhay, talagang homesick attack talaga rito. Mga homesick ka kasi <laughs> napakalungkot. Tingnan nyo naman mga kapinboy, oh. Malungkot yung paligid. So ayun mga kapinboy, ganun talaga. Hindi pa rin ako titigil talaga mag ano. Hindi pa rin tayo titigil. Titigil lang tayo pag nakatapos na yung dalawa. <laughs> Gusto ko nang tumigil magtrabaho. Ang tagal ko nang nagtatrabaho. Grabe, 12 years old pa lang yata eh. Umi extra-extra na ako sa tatay ko, construction.
Ano ako doon, peon. Labor ako ng tatay ko, tagahalo ng semento, tagabuhat ng hollow blocks. And liit-liit ko pa noon, payat-payat pa. Tagahakot ng buhangin, graba. Ang bigat nun, construction. Minsan naman pagka may kontrata tatay ko ng ano, gagawa ng bakod, ako naman yung tagaputol ng mga bakal. <laughs> Yan yung trabaho ko, tagabili, tagabuhat. Hanggang sa kapagtrabaho ko sa mga fast food. Nakapagtrabaho ko sa Greenwich ng 2 beses. Ayun. Kasi pangarap ko din yan na maging service crew. Nakikita ko sa mga Jollibee, sa mga Greenwich, na natutuwa ako na ano, yung naka-uniform sila, no? Tapos naglilinis ng table. Ayun, nagpe-prepare ng hamburger, spaghetti, ng pizza, no? Sa Greenwich, 2 beses yung kontrata ko dyan. Ayan. Kaya tuwan-tuwa ako noon nung naging service crew ako. Pangarap ko yun eh. Kaya tuwang-tuwa ako noon. Bago ako nag-bowling technician, ay nag-service crew muna ako sa Greenwich. Bago naman ako nag-service crew sa Greenwich, nagtinda muna ako ng kung ano-ano. Donut, pan de coco, pandesal, ano pa ba? Sigarilyo, ayan, nagtakatak boys ako dyan sa Novaliches Bayan. Yan yung mga pinagdaanan ko nun. <laughs> Nakakatuwa lang balikan. Hanggang sa nakarating nga ako dito sa New Zealand, no, hindi ko lubos maisip. Pwede palang mangyari yun, no? Pasabit-sabit lang ako nun dati sa ano eh. Sa mga malalaking bus dyan sa papuntang Malinta. Pasabit-sabit lang ako dyan, papuntang Blumentritt. Yan, mga jeep papuntang Blumentritt. Nakakala ko ng sigarilyo yan kasi titinda ako ng yosi nun. Akalain mo, no? Napunta ako ng New Zealand. <laughs> Nakakatuwa din. Salamat pa rin talaga. Salamat at na-experience ko, di ba? Hindi naman lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon. So, na-experience ko na makarating dito sa New Zealand. Nakasalumuha ko yung mga puti, nakasalumuha ko, nakatrabaho ko yung mga Kiwi, yung mga taga dito sa New Zealand talaga. Papasabak din tayo sa Inglisan, yes or no. <laughs> So, ganun lang eh. Kahit na barok-barok yung English natin eh, yan, laban pa rin. Kahit na minsan, sale-salengguang yung mga pinagsasabi ko eh, lumalaban sa buhay, ganun talaga eh. So, ayun mga kapinboy yung aking experience, no. Makatapos lang yung bunso ko eh, pwede na ako mag-relax. Baka for good na talaga, tapos tinda-tinda na lang, hanap buhay pa rin. Baka magtayo ng maliit na negosyo, ganun. Kaya ang importante habang nandito, eh, save, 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 mag-ipon ng mag-ipon ng mag-ipon, para pagka sa oras na kailangan mo nang umuwi, may madudukot tayo at makapagtayo tayo ng maliit na negosyo. So yung mga pinboy, nakakatuwa na experience ko dito. Ayan.
Nag-apply din ako dati sa Canada. Tapos sa Australia, nag-apply din ako, hindi ako natanggap. <laughs> Hanggang sa itong New Zealand, eh, pinalad tayo dito. Excuse. <clears throat> So ganun mga kapinboy, ang buhay. Nakakatuwa. Sigurado ako pagkaalis na tayo rito sa New Zealand, malungkot kasi parang nakasanayan na eh. Marami ka ng kaibigan, marami ka ng kakilala. Medyo nagagamay ko na rin yung trabaho ko. Kabisadong kabisado ko na yung routine ko sa araw-araw. Na-experience ko rin yung mag-drive dito. Yun yung gustong-gusto ko eh. Na nakapag-drive ako dito. Yun ang hindi ko makakalimutan. Kaya lagi kong binablog eh, yung pagdadrive ko. Kasi parang proud ako sa sarili ko na pag-drive ako sa New Zealand. Karoon ako ng sasakyan, tapos nakakapag-drive pa papunta trabaho. Nakaka-proud sa sarili. <laughs> Ay nako, simpleng ano lang, ano, kasiyahan. Di pa rin tumitigil yung ambon. Padilim na dito, mag-aalas 5. 4:30 ako umalis ng bahay. Lakad-lakad nga tayo dito sa Bermuda, maiba naman. Ayun, tungkol sa visa, hindi ko alam kung may pag-asa ako na ma-resident dito kasi kailangan talaga bachelor's degree at yung sweldo kailangan medyo mataas yung per hour eh. Hindi naman tayo umabot. Tsaka yung hindi ko alam sa kumpanya kung may sponsoran tayo. So hindi ko alam ang proseso. Lakad-lakad nga tayo dito. <laughs> Ayun, pinunasan natin. Lamig, grabe. Naka-ano na ako ha, naka-jacket na ako ha. Kaya nga ngayon medyo maghihigpit tayo ng sinturon kasi kailangan natin makaipon. Kailangan natin mag-save dahil kapag ka nakauwi na tayo, eh, may puhunan tayo para sa itatayo nating negosyo, di ba? Kahit na maliit man yan, tinda-tindahan man yan, eh, di ba? Meron tayong kapital para makapagsimula ng negosyo. Kaya habang nandito pa, kailangan natin mag-ipon-ipon talaga para may pangkapital tayo pagka nakauwi na tayo ng Pinas.
Ayun mga kapinboy, ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot lang tayo dito. Makulimlim na simula umaga hanggang ngayon, no? Eh, paambon-ambon. Ay mga kapinboy, yun lang yung vlog ko ngayon. Nakita ko nga yung post ng immigration advisor dito sa Facebook kasi nakapollow ko sa kanya. Yun nga. Maraming mga nag-comment doon na yun, uwian na, kailangan ipon-ipon muna. May 2 taon, may 3 taon pa tayo. So ipon-ipon para pagka-uwi ng Pinas, may pang ano tayo, pang simula sa negosyo. Yun yung mga nababasa ko doon. Yun talaga ang dapat gawin. Eh, mahirap naman yung uuwi ka na wala kang sisimulan, di ba? Kailangan meron talaga kahit papaano, maliit man yan o malaki. So mga kapinboy, ang focus ko muna ngayon yung extension ko, 2 years extension. Tapos pagka na-approve yun, kung sakasakali, hindi ko pa sure, hindi pa ako sigurado. Eh, yun ang mga residency. Pero yun nga, hindi ko inaasahan kasi ang hirap. <laughs> Hindi madali. Ay mga kapinboy, pauwi na tayo. Ang lamig na. Namumalikat na yung daliri ko. Uwi na tayo. At least eh, makapaglakad-lakad tayo. Makapag-vlog na rin. Pagdating ko ng kwarto, eh, edit ko na to. At ipopost na natin to. Ayan. Ay, ako. Bukas pang umaga. Kaya kailangan maaga rin tayo magpahinga ngayong gabi. Bawal mapuyat. Grabe, grabe, namumulikat. At pala, nagdala ko ng gloves. Ganda doon dahil patapos na yung winter dito. Spring na next month, September. Kaya ayos lang. Konting tiis na lang. Mga kapinboy, ihaharap ko yung camera. Ang ganda oh. Ihaharap ko yung camera. Ayan oh.
Shoutout pala sa nanay ko, lagi nanonood ng vlog ko. Nanay Adele, shoutout, kumusta kayo? Love you. Pati kapatid ko si Ann. Ayan. Tsaka sa bahay, sila Betchay. Lahat sila dun. Ingat kayo lagi dyan. Uwi na tayo mga kapinboy. Dito ko lagi nagpapagas oh. Sa Busy Connect. Lapit lang sa bahay ito eh. Dito yan sa Weymouth Road. Malapit lang sa bahay. Eh, may aso sa sakit. <laughs> Malapit lang sa bahay yan. <laughs> Ang lamig, sinisipon na ako. Ay ako. Tatawid ulit tayo dun. Dapat pala tumawid na ako ah. Sayang, walang sasakyan eh. Sayang, sayang. Ayun, wala sasakyan. Tawid tayo mga kapinboy. Ay, meron pa.
Lalaki ng puno dito. Pine tree ata ito mga to. Yan. Meron pa. Meron. Yun, walang sasakyan. Tawid. Alright, tawid. Ah, madulas. Ah, simbahan yata ito. Tama, church nga. Church pala ito. Lapit na tayo sa bahay. Naalala ko nung nagko-commute pa ako, nilalakad ko to. Alas 12 ng gabi. Mula dun sa bus stop, likod ng BP Connect. Hanggang dun sa bahay, 6 minutes yung lakad. Grabe, nakakatakot din. Mabuti na lang nagkaroon tayo ng sasakyan talaga. Ang hirap. Ang lamig pa. Alas 12 ng hating gabi, nilalakad ko. Hindi biro yun. Sa may nakakasalubong kong mga ano rin, mga bugoy-bugoy din. Nakakatakot. Lapit na tayo sa bahay. Doon na tayo magpaalam pagka malapit na tayo sa gate. <coughs> Ah. Oh my God, ang lamig. Kahit pa paano nakapag-vlog tayo. Walking din tayo saglit. Lapit na tayo. Konti na lang.
Tahimik yung mga kapitbahay dito. Walang mga tao halos sa labas. Lahat nasa loob. Dito tayo. Nandito na tayo. Nandito na ako sa bahay. Ayun mga kapinboy, nandito na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Ay, aalis sila. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyo. At paalis pala sila Kuya Alex. So
Dapat naulan!
<laughs>
Naulan, kuya! Ay, bye-bye, kuya!
andiyan pala si Snow!
Bye-bye, kuya!
Hala, saan ka pupunta?
Uwi na siya.
Uwi ka na? Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Bye! Bye!
Bye, kuya!
Gulat. <laughs> Sige ate, ingat, ingat. Ay, mga kapinboy, nandito na tayo sa bahay. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Ingat. Thank you po.